Q and A with your idol. Totoo po ba pag nagsuot na ng eyeglass na graded, lalala ito habang tumatagal? Bago ko sagutin ito, syempre promote ko lang YouTube channel ko, yung link nasa bio ko, at panoorin niyo yung latest video ko about sa mga nakakatakot na facts or katotohanan about sa mata at sa paningin. Subscribe na! Anyway, isa ito sa mga pinaniniwalaang myths no, about sa mata at paningin, na kapag nagsalamin ka daw, makakalala daw ng grado ito at mas lalo pang tataas dahil masasanay daw ang mata mo doon, no? Or kung hindi ka naman nagsalamin, ay lalala din yung mata mo dahil hindi ito nako-correct ng maayos, no? Pero regardless po uh, kung magsuot kayo ng salamin or hindi, hindi ito makakaapekto sa paglala or pagtaas ng grado ng mata ninyo, dahil ang pagtaas ng grado ay eh, usually genetics po yan, no? So parang yan pagtangkad ng tao. Hindi natin alam kung hanggang saang height tayo tatangkad, pero nagsasta-, nag-, nagiging stable naman siya habang tumatagal. Uh, ganun din yung paningin or yung grado sa mata, no? Uh, tataas yan, ng, tataas at tataas yan kung tataas talaga yan, no? Kung yan yung sabi ng genes ninyo. Wala pong kinalaman ang pagsuot or hindi pagsuot ng salamin sa pagtaas ng grado. Kawawa <laughs> naman yung salamin kasi ang trabaho lamang ng salamin is palinawin yung paningin habang akma pa yung grado ng mata dun sa grado ng salamin. Pag tumaas yung grado ng mata, uh, mahihirapan ng palinawin to nung grado ng salamin kasi hindi na sila akma. So kailangan na mag-update pag ganun. So hindi po totoo na makakalala, no, ng grado habang tumatagal na suot yung gra- ng yung salamin dun sa grado ng mata ninyo, no? Tataas at tataas yan regardless kung may salamin or wala. Okay po.